Magkano nga bang mauubos natin kapag nag-commute tayo mula Manila to Occidental Mindoro? Kung na-miss mo nang umuwi ng Mindoro, panoorin mo tong video na to at sana i-share mo din tong video na to. Nagulat nga ako sa part na to kasi akala ko sa Manila lang yung nag-i-standing, dito rin pala sa Mindoro. At siyempre, di tayo padadaig dyan.
Pwesto na to.
Hindi na ako nakapag-video nga pala kagabi kasi madilim. Dahil eleven na rin mahigit or magto twelve na ng madaling araw ako umalis doon sa Manila. At nakasakay nga pala ako sa barko na mabilis, alam nyo na yun. Ang laki na talaga ng in-improve ng Abra, akalain mo to, ang dami ng rampaan ng barko dito. Shoutout nga pala kila kuya at saka sa isa na to, shoutout din. Ingat po.
Kung matagal ka na hindi nakakauwi mga bok, sobrang ganda na ng Abra at ang lapad na nito. Ang laki ng pinagbago nito. Mapakita ko sa inyo. Ayan o. Nabutan ako ng araw mga bok. <laughs> Ilan ang rampahan yan? one, two, three, four. Apat na rampahan tapos ninidevelop pa hanggang doon sa dulo. Sobrang init mga bok. Kasi walang silungan eh. Sana saan ma-develop yung silungan dito sa Abra. Oh, bawat ano may daanan na silungan siya. Part of Abra de Ilog. Tropa natin nakita natin dito. <laughs> Ayan.
Ayos.
Ah, saan naman tayo?
Ah, pabalik sa nasa hinintay lang namin tropang bumaba barko.
Ay, mabalik ka sa Jose.
Ah.
Ayan. So, bibili muna tayo ng tubig. Sa isa nito. Mga bok, magbabas tayo. Pero, yan na, hindi ko makikita pag sa dulo ako magpwesto. Mga bok, may katabi ako. <laughs> Shout out kay ma'am. Pwesto na to. <laughs> Muna sir. Ah, shout out.
Ha? Sobrang tagal naman ng bus magalis. Buti na lang hindi ako naiinip. At ayun, narinig nga ng bus, umalis na kami ng Abra de Ilog and then papunta na kami ng Mamburao. Madami din sila sakay ah. Medyo napuno din ng konti. <laughs> At ayan nga, nadaanan namin dito sa Abra de Ilog yung central school nila. Ayan, sa poblasyon. At may mga sumakay din. At ayan mga bok, umalis na kami ng bayan ng Abra de Ilog at papunta na kami ng Mamburao. At after thirty minutes, narating na namin itong Mamburao. At makikita nyo nga dito, naglalaki ang bangka sa tulay na to. Sobrang gandang pagmasdan. Yun. At nadaanan nga namin dito ang Occidental Mindoro National High School ng Mamburao. Sobrang lawak pala nito and hoping soon na makapasok tayo dyan. At dumaan na rin kami dito sa Grand Terminal ng Mamburao. Ang lawak din pala ng Grand Terminal ng Mamburao mga bok.
O, yung gusto kumain, kain muna. Kung gusto nyo naman.
Naglaki ng mata ko doon kasi pagkain, alam nyo naman, pag pagkain mabilis tayo dyan, hindi tayo papatalo.
Hi po, shout out, kilala ako nila dito.
Kakain ako dito ng isang gulay na bulanglang. Isang, lagyan nyo po ng ano ah, isda. Yun. Ah, panood nyo po to. So, kain tayo mga bok. Ito ang ulam ko. Isda. At saka gulay.
Lagi natin tandaan na lagi tayong magpasalamat sa may kapal dahil siya ang nagbibigay ng lakas natin para makapaghanap buhay. Maya maya nga mga bok ay paalis na kami, papunta na kami ng Santa Cruz. At ilang minuto lang, siguro mga thirty minutes ay narating na namin tong Santa Cruz National High School. Wow, sana soon makapasok dyan. Ang ganda dyan. Nadaanan din namin yung Santa Cruz Community Hospital at ang church nila dito sa Santa Cruz. Ang lawak din pala nito. Nag-stop over muna kami dito sa bayan ng Santa Cruz kasi may mga bumaba at mga sumakay na pasahero dito sa Santa Cruz. Pero ilang minuto lang din ay umalis na rin kami dito at pumunta na kami na sa Sablayan. Bago ka makalampas ng bayan ng Santa Cruz mga bok, ay meron kang madadaanan dito na napakalawak na nipaan. Ito yung ginagamit nung araw sa mga kubo-kubo lang. And pagkalipas ng ilang minuto mga bok, I think umabot ng mga thirty-five to forty minutes, nakarating kami na dito sa may Grand Terminal ng Sablayan. Sobrang linis at sobrang lawak nito, wala akong masabi dito. At maya maya mga bok, umalis na rin kami dito sa Grand Terminal ng Sablayan. Papunta na kami ng Calintaan. At pagkalipas ng isang oras mga bok, nandito na kami sa Calintaan Bayan. Ang ganda na pala ng public market nila dito.
Ay, yeah.
Nakakilala pa ako ni Kuya. At ayun nga, may mga nagpa-picture sa akin. Shoutout sa inyo po. Maya maya mga bok, at umalis na rin kami ng public market ng Calintaan.
Standing. <laughs> Akala ko sa Manila lang nag-standing. Ito din pala. Ba't ayaw mo mag-upo?
Nahiya po ako sa inyo eh.
At dahil nahiya sa akin si ate, nahiya din ako sa kanya, kaya nagtayo na rin ako. Alam nyo naman, pag mga gentleman, di ba, kailangan natin magparaya. After forty-five minutes mga bok, finally narating na rin namin ang Grand Terminal ng San Jose.
three thirty-six. So, pagkatapos mo dito sa Grand Terminal, sasakay ka pa ng tricycle papunta doon sa kabila. I-share ko kung magkano nagastos ko lahat. Ang total expenses ko mga bok, since galing ako ng Manila, one hundred papuntang Laguna, tapos Laguna to Batangas two hundred fifty. So equivalent lang ng three hundred fifty. Nasa Batangas na ako from Manila. And then pag nagbabarko ka naman, five hundred twenty ang regular fare ng barko. So equivalent din siya ng three fifty, five hundred twenty ay eight seventy. And then dito sa bus mga bok, from galing Abra, ang expenses ko lang mga bok ay three hundred plus lang mahigit. So ang regular ay four hundred plus. Ah, uh, if isama mo ang mga pagkain mo doon, palagay na natin nasa oh, one three ang naubos mo kasama na pagkain. O, di ba ang mura? Kaya lang mga bok, yung oras na sobrang tagal. Tulad nun, siyempre kailangan pa magmasahero ng bus, na masada, ganun. Pero hindi ko lang din alam kung ang bus na galing ng P T X ay dire-diretso. So yun, sana na-enjoy kayo sa pagpapanood ng video ko. Please share this video and follow Bok Vlog. Thank you so much.